First night namin dito sa Georgia, around ten o'clock na kami nakarating. So medyo pagod, kaya naman maaga kami natulog dahil ang nine o'clock ang call time namin sa aming tour.
Nag-travel sa Georgia para
So in the morning, ito nasa fourth floor kasi yung, uh, uh, yung restaurant ng Hotel Marlyn.
to cereal na. Your mama ko pinaghandaan.
At ito yung mga food na sineserve in the, during the breakfast. So may spread, may mga uh, salad, meron nito yung salami, cheese, and then iba't ibang klase ng cheese, spread, at masarap tong salad nila at nilagang itlog at mga cereals din. At ito yung mga mainit nila, itong may buckwheat, merong uh, potato na rolled, and then may french fries at ores or kanin.
Ay, may mainit na may kanin. Oh.
And then may hotdog, may ham, merong din french toast at omelette bread. At ito na yung aking mga kasamang taga-ubos ng kanin.
Breakfast. Good morning.
May moment dyan na meron kaming kinain kinabukasan or in the third day namin na medyo hindi maganda yung lasa ng kanin. So, um, kinausap namin yung nagsiserve at uh, mababait naman sila, no? At pinalitan talaga yung kanin, ano. So, kailangan talaga uh, magsalita lang tayo. Just speak. And ang mga Georgian people, mababait and very welcoming. So, hindi mawawala yung blessing sa pagkain.
Amen.
So, ito na yung aming breakfast. And this is our first day ng aming tour. So, nine o'clock yung call time namin. Although, wag nyong, wag na wag nyong hindi kaka, uh, tatry itong khachapuri, ano. So, para siyang pizza na ang palaman ay cheese. So, masarap ito na famous to dito sa Georgia, ano. And sabi ko nga po, huwag masyadong kumain ng marami dahil mahirap sa biyahe.
Goliath and ano.
Usually, ang mga biyahe di, ng aming tour is almost one hour, half hour, ano.
Ha? David and Goliath.
So, that's it for today. This is our first day at inaantay namin yung aming um, mag-tour guide dyan.
First day, guys, ayun yung aking ano, yung aming director nag-e-explain.
So, that's it. Yom Tov!